So ngayon guys, eh, maglalaro nga tayo ngayon ng C O D. At kung sobrang tagal ko nag-upload kasi minsan guys, inaano, um, tinatamad na ako kasi as in nakakalimutan ko na na mayroon pala akong channel dito na, na pinapanood ninyo. At alam ko naghihintay kayo palagi kasi namimiss nyo na yung nagtuturo ko ngayon, yung nagtuturo ko, yung nagtuturo ko, yung nag, nagsasagot ako, sabi kayo, yung nanonood. Ngayon, grade three na ako. Sobrang tagal din no, hindi ako nag-upload. Dapat naman na kapag nanonood kayo, is, ipindot nyo na din yung subscribe button pati ang like. Kung, kung, kay, kung maganda tong video na to, i-like mo. Okay lang kahit i-dis-, kahit lang, okay lang kahit i-dislike mo. Okay lang. Pero, mas maganda pa rin yung ila-like mo talaga. Kasi minsan pinaghihirapan ko din to eh. Ah. Hmm, double ko. Nakaayon. Ba naman yun? Hmm. Cha-cha. May nasa sniper.
So, ayan. Mag-leave kayo ng, ng subscribe or like button para naman mag ano kayo, kasi alam ko naman na thirty-one subscribers pa lang tayo. Paabutin natin yan na one hundred na talagang masasaya ko.